Naway magsilbing inspirasyon ng mga kaganapan noong 1942 at ang tagumpay natin noong 1945 sa ating lahat.
Sa nagliliyab na init ng araw, sinalubong mo kahit walang ligaw. Kalayaan mong inaasam, siya mo
Sa aming mga Bataeños, natatangi po ang karangalan ng Araw ng Kagitingan dahil dito mismo sa aming lupang sinilangan nangyari ang kabayanihan. Nakipaglaban ang mga Pilipinong matapang at tapat, kaya po sila'y pinagmamalaki natin sa buong mundo.
dambana ka sa puso. Taglay ang kalayaan, kailan may di matumbasan ng yaman. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Silangan at kanluray
Naway bigyang saysay ng bawat isa ang mga aral ng kasaysayan, tunay na maisabuhay ang respeto, pagbibigay karapatan, kababaang loob, at hustisya. Naniniwala po akong sa mga katangiang ito natin, tunay na maipamalas ang totoong pagmamahal sa bayan. Dahil kung tunay tayo nagmamahal sa bayan, uunahin natin ang kapakanan ng ating mga kababayan.
ng aming dugo. Dambana ka sa puso, taglay ang kalayaan, kailan may di matumbasan ng yaman. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Iingatan ka sa isip at puso.
Gayon din sa ating kabataan at sa mga ating susunod na salinlahi. Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran. Naway mapagkunan natin ito ng pang-ibayong kamalayan, tapang at lakas ng loob. Higit sa lahat, naway patuloy nitong pagtibayin ang ating pagkakaisa at ang ating pagiging makabansa.
Dambana ka Sa puso, taglay ang kalayaan.
The spirit that made Bataan stand cannot and must never fail.
Ang mamatay ng dahil sa'yo.
Mabuhay ang mga alaala ng ating mga bayaning Pilipino. Mabuhay ang ating mga veterano. Mabuhay ang sambayanang Pilipino.